Hello, so ako po si Madam P at ito yung reading natin, astrological reading para sa mga Cancer. Bali, ito, magaganap ito, nangyayari na, no? May 10 hanggang May 26, mai-experience or mararamdaman ang effect nito. Etong pagtatapat ng planetang Sun at Uranus. So, anong maaaring maging effect sa'yo nito, Cancer? Be sure to check your Sun, Moon, and Rising sign dahil ito ang maaaring magbigay ng message para sa'yo. Okay? So, Cancer, yung pagtatapat ng Sun at Uranus ang maaaring maging effect sa iyo nito, particularly sa kaibigan mo and mga things you do online, no? Maaaring magkaroon ng mga big changes, unpredictable changes dito. Yung iba sa inyo, pwede makakita ng mga bagay na may kinalaman sa iyong friends, like may mga big changes sa mga kaibigan mo na pwedeng magdulot ng pagkagulat para sa'yo. And then, a lot of you is pwedeng magkaroon din ng changes pagdating sa way mo na pakikipag-communicate. Yung iba sa inyo, pwedeng magkaroon ng mga tao or mga i-remove na mga post, maaaring magkaroon ng realization regarding mga post mo online na maging dahilan para sa'yo na magsabi na parang, ay, dapat hindi ko pala to pinost. Ayan, so may mga big changes na gagawin ka pagdating sa things that you do online or things that you do with the use of technology. Okay? A lot of you is maaaring ang effect niya is yung mismong mga gamit mo na may kinalaman sa technology like yung cellphone, printer, ayan, telephone, pwedeng may mga big changes pagdating sa mga bagay na yan. Yung big changes kasi it could be good, it could be bad. So it depends, lalo na nagkakaroon ng Pluto retrograde, and around this time nagtatrine siya doon sa sinabi nating conjunction na yon or pagtatapat ng Sun at Uranus, magkakaroon pa ng pagtatrine sa planet of Pluto. So, a lot of transformation, lalo na sa usapin yon, social media, friends mo, ayan. And yung mga malalayo mong kamag-anak, kasali dyan sa magkakaroon ng mga big changes na yan.
And nakakakita tayo dito ng mga like big changes by the way you limit yourself pagdating sa mga kaibigan. Either you will let them na ilimitahan ka or ikaw ito na parang mas magbibigay ng limitasyon pagdating sa kanila. Pwedeng ikaw, or yung, yun nga, yung nabanggit ko yung mga sa social media or yung mga malalayo mong kamag-anak. Pwedeng ganyan. Ikaw na ito na magbibigay ng limitasyon sa sarili mo. What you post online, kung paano ka makikipag-communicate sa friends mo, kung paano ka or even love. Kasi Venus is in Aries eh. Ayan. So, pwedeng magkaroon ng pagbabago pagdating sa bagay na yan. For example, dati ang nasusunod sa'yo ay ang friends mo or ang nasusunod sa'yo is yung the person that you're dealing with pagdating sa love, na pwede magkaroon ng pagbabago dito. This time, ikaw naman ang masusunod sa kanila. Okay? And kung hindi man sa kanila mismo, maybe yung way nila na pakikipag-communicate sa kanyang siblings or sa social media or sa local community or sa use ng kanyang cellphone, like you limiting your giving limitations dito sa iyong lover or karelasyon. Ayan, ikaw na magbibigay ng limitasyon sa kanya sa mga taong kakausapin niya, etc. So, ayun, magkakaroon ng mga big changes around this time sa mga bagay na nabanggit ko na yon. So, thank you for watching, guys. Be sure na nakalike kayo, nakasubscribe kayo. At ganun din sa aming Facebook page, Madam P. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.